Hi guys! Kamusta kayo? Ako eto, hindi mapakali ang puwet. Nagda-download nga pala ako nung time na yan nung I Feel Good na music. Try natin dito sa bahay kung nakakagulat nga ba talaga. Sakto, wala si mama at ang inay nagpapa-check up sa bayan. Ang tagal kong hinihintay at yun, dumating din. Mga pagod yata. Wait lang, tanggalin ko yung pagod nyo.
Mamaya, inay, ha? Paalala natin, mamaya ang gamot mo.
Magkano binigay mo?
Masakit ng ulo ko.
Nagbigay ako 50.
50?
Oo. Oh, edi sa susunod ulit.
Ay, ano ba, bibigyan ko ng sobre. Ha? Sobre. O, super ka, ah.
Ano yun?
Ay! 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 Puta, galis na yan!
Akala ko nadali. Akala ko nadali ng ulo si ano.
Karen!
Ay,
Ano ba? Nagulat.
Akala ko kaya sumunod ko kasi hindi ka dadali ng ulo.
Ako nakita ako, kala ko kung ano nabasa ko.
Ano magluto sa tungko?
Nakita mo ang hirap-hirap. Pero
Ang pula ng mukha. Ang pula.
Na nakabahagi na kayo?
Ala, nagbigay lang muna ng ano, Pambili ng ano, ano?
Ng?
Aba? Ano ganun? Ah! Ang sakit na ng ipin ko eh. Nagulat ko.
Magkano binigay?
Hindi pa. Hindi, hindi pa. Hindi pa. Pag wala ito kung kaya ng mga libot, eh, mga
Wala kita sa baka ka, paano ba? Ano? Ah, kita laking karing yan eh. Ano ba naman?
420, di lang sir.
Oo,
Abay, bayan mo, ballpen ko sa mukha ko, ha.
Oy, nagkuha ka na, hindi ka sila, ha?
Siya lang dyan.